Because I got zero friends.
Tayo ng Nando's, mga kapatid. Hindi ko na binidyo kasi uh, nakakatakot naman, baka bawal. Dito tayo sa Nando's with Alex. Nag-order po kami ng ano, chicken wings and corn and salad, chips. Tapos sa akin po kanin na maanghang. Ayan.
Alright. Diyan po yung papuntang ano, Carbotsil. At mamaya po uwi na rin tayo. Nando's, Alex. Nando's, Nando's. Mama eighteen Nando's. Fresh chicken. Chicken barbecue. Chicken peri-peri. Sarap po. Kaya lumalaki itong uh, pisngi. Alright. Okay, kita-kita tayo mamaya. Kalabas na rin po kami. Ah, uh, minsan-minsan lang naman naging Nando's kasi po may trabaho doon sa bahay namin, hindi ako makatulog. So, na choice na Alex na Nando's. ten wings, grilled wings. Alex is shouting. So it's very nice. And then we ordered one chicken, one rice, spicy rice. He's happy. Happy, happy, Alex. Okay. Mamaya po, tingi, kita tayo sa labas. Ito na po ngayon yung sa amin. Malapit na maging green, green, green na rin. Tapos, ito naman po yung papunta sa station. Dito po sa middle ng ano, middle ng sa amin, yung ayan, yung park po dito sa gitna. Ang ganda nun yan. Kaya lang, naging jogging area na yung mga tao, kaya yan. Taon-taon namin nililinisan yan, pero wala na. Wala nang pandemic, wala na. Alright, uh, malapit na rin po kaming uwi dahil alas singko, mag-alas singko na. Eh malamig, sobra. Spring na. Kaya dito na lamang po ang uh, munting vlog na naman. Pamamasyal po sa palengke. At uh, paikot-ikot po. Kumain sa Nando's. At of course, shout out po. At uh, thank you po, thank you again for uh, promoting my channel, Kapage Jeff Skill T V. Uh, matagal na akong subscribers mo anyway. Tapos nagka-interest ako ng maging vlogger. Dedication po sa kapatid ko na nahirapan na rin po na magbayad sa ospital, na may cancer po, may breast cancer yun.
<laughs> Tuwan-tuwa si Alex. And also shout out din po kay Kabady Maki, happy birthday. Kahit late upload na po to. And mga katrops, mga tropang bukids. At also shout out din po sa vlog ko, BENTOTZKY Vlog. Please uh, press the likes, press the button, I press the subscribe and press the bell, rel, uh, bell, bell. Oh, ayan. Yan po. Sana po tayo magwagi. Hindi man ngayon, sa susunod na taon. Kung hindi man sa susunod na taon, sa susunod ulit. Hanggang sa mag-retire ako, mag-for good. At babalik na tayo sa Pilipinas, mga five years pa o six years. Kasi dedikasyon po ang buhay ko dito sa dalawa na to. Kay Alex saka si Eugene. Alright, at uh, well, magpapasalamat tayo kay Lord Jesus Christ. At uh, lahat po ng pangarap ko nandun na, pero mayroon pang isang mission na hindi ko nagampanan, kaya pag-uwi ko na lang po kung ano yon. Salamat at uh, wag mo po sanang pabayaan mga pamilya namin. Oh Lord Jesus Christ, salamat po.
Yun po. Hindi ako naka-vlog kahapon. Sakit sa mundo, mga katawan, yan. Hirap na naman araw. Pero malamig po siya. Walang reklamo yung iba. Kasi lang po yung gabay sa pamilya ko eh. Dapat binidyo ko kahapon, hindi ko na alam yung ginagawa. Kita nyo? Yung design niya. And then of course sa umaga, yung mga pagka pusa, pagkain, eh, ano na ako ng mesa. Hindi na ako. Kaya, so, tapusin na namin to. I-render na bitin. Bitin. Tapos pinalitan na po yung ilaw natin doon. No? At least lit na, lit midnight. Alright. Kaya nagreklamo yung amo namin, bakit talagang yan lang ang ginawa, mga ano, yan siguro yung six thousand. Sa kanya na lahat. Kaya niya yan. Dali-dali. <clears throat> Dami kasi reklamo pag akong gumawa. Kaya ayan nyo na. Ang alam mo, ano, makakatulong ka pero Ayaw nila ng ganun. So, okay, uh, apple cider muna tayo. Yan. Apple cider sa umaga. Spray tayo ng ano. Ah, uh, tawag nito. Ano?
Wala. Kita niyo.
Well, I usually see Doctor Brown because he there is uh, one goes to lunch. They lunch and they shut sometimes.
Scam.
Medyo may problema mga kapatid. Kaya mamaya ko na lang yung video yan. Itaas mo yung galon pala. Yan, tingnan nyo ha. Yan. Kita ba? Itaas nyo pala ganyan. Na-ignorante na naman tayo. Pumatay. Pumatay lumot po.
신랑한테 짜증내지 누구한테 짜증내나? 이러면서. 어. 네. 나도 처음 들어본
Alright. Ito na po yung inisperan natin. Lumabas po yung green niya pero patay na po yan. Sana hindi ulan. Alright. Okay. Hanggang dito, hanggang doon. Mayroon pang natira. So, spray natin po sa likod. Nakakasya pa. Patagan. Alright. Hmm. Pasok tayo sa loob. Wala si Commander. Katatapos lang nakichismis. Tumakbo na. Ha. Wala ba? Alright. Ayan. Spray natin yung mga green, green, green. Yung mga yan, mga green yung mga yan. Kung ano. Hanggang doon po. Okay, marami pa akong, marami akong natapos ng araw na to. Nakapagod din. Oh, tiis talaga kung wala kang tiis. Wala. So, tiyaga-tiyaga para maabot yung gusto.